Bestie, narinig mo na ba yung kapapasok lang at fresh na fresh na balita? Si Ramon Ang ng San Miguel Corporation nag-volunteer na tutulungan na ang buong Metro Manila para masolusyonan lang ang problema sa baha. Pero teka lang, imbes magpasalamat yung iba nating netizens, bakit kaya nagagalit pa? Ayon sa report, gagastos ang San Miguel Corporation para sa mga flood control projects, kasama na yung paglilinis ng mga ilog, estero, pagsasaayos ng mga drainage system. At walang gagastusin ang mga tao o ang gobyerno sa unang phase ng project. Sila muna ang sasalo ng gastusin at malaking tulong to para mabawasan ang problema ng baha, lalo na pa ngayong tag-ulan. Pero ayun nga, may ilang netizens na agad nagdududa. Sabi ng iba, may kapalit daw yung gagawin ni Ramon Ang. Bestie, gets ko, may trust issues na kasi tayo sa pagdating sa malalaking proyekto. Pero kung tutulong naman at wala namang hinihinging pera sa tao at sa gobyerno, bakit hindi naman natin bigyan ng chance? Mas maganda siguro bantayan natin yung progreso ng proyek-, proyekto, este, kesa husgahan agad. Kayo ba, bestie, ano ba na nakikita nyo dito? Ano sa tingin nyo? Magandang move ba to o may nakikita kayong downside? Comment nyo lang dyan sa baba. I-like at i-share para mas maraming makaalam. Bye! Thank you!